Good morning mga ka-J T dyan. At ito nga po, pagising na pagising natin ng umaga at hindi po tayo nakapag-ride. Alam na di, syempre, alam nyo na, magmamartes tayo at napakahirap po magmartes pag may bagyo. Naku po, napakahirap po, matumal. At ito na nga, yung pong kakilala ko, may ano. At syempre, hindi naman mas, hindi maaaring hindi masasagap. Up, stop muna tayo sa Marites. At yun nga po, yung kahapon bagyo na uwan. Hindi naman po ganun kalakasan ng ulan pero tumaas lang ng konti po ang tubig pero bumalik naman po kagad, hindi naman po masyadong bumaha. At ayan po, pumunta po ako dito sa parking lot ng aking Jetour at uh, nilinis ko po, tinignan ko, chinek up ko po pati po yung mga bodega at yung mga parts. At yun nga po, nakalimutan ko i-silent ang aking cellphone. Tumunog po yung lolong, talong, ang paring lolong ko. Yun po yung message tone ko sa messenger, dun po sa isang uh, Realme na local lang po naman. Basta yun po, ginagamit ko lang po pag F B. Ah, naikwento ko lang po. At ito nga po, ayan, pagkatapos ko po dyan, tumingin-tingin po sa panahon at medyo maganda na po pero hindi rin po ano yan, at uulan pa rin po. Pero hindi po kalakas, kasing lakas po ng kagabi na magdamag ay napasarap po tulog natin. At um, eh, natutuwa naman po ako, nagiging kumpleto tulog ko ngayon. At ayun, nakita nyo naman po yung panlolong ko. At ayan, anak ni Amy at si Chokoy na paligid-ligid. At ayan, syempre dito, kahit matumal, alam nyo na, post-post lang po tayo dyan. Pero syempre, nag-aantay tayo. At ayan, hinigit ko po, ayan, oh, sabi ko kumaway habang nagmamarites kami. Pero may nakita akong dalawang marites dyan. Si Ate Baby at si Ate uh, Nene at si Ate Iska. Shoutout sa inyo tatlo. At yun nga po, ayan, nagme-mekos-mekos lang po tayo dyan. Hindi na po tayo magkakape ngayon kasi po, ayan, eh, niloko-loko ko si Chokoy, anak ni Pinsang Kayeng po yan. At wala po si Ella, si Uh, Yokay at yung mga kapatid niya dahil wala nga pong pasok Lunes at uh, cancel po. Niloloko ko lang naman po yun si Chokoy at uh, mabait na bata po yun. Minsan pasaway. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta magpinsan. Basta ako ayan, nakatambay sila dyan. Lagi ko po silang binibidyoan. At Marites, ang sabi, si Bansot daw may boyfriend, sabi nung dalawa. Loko-loko yung dalawa na yon. Ah, siyempre, joke lang po yun kasi dumaan po si Bansot, yung pinsan ko po, yung anak ni Ate Thea at ni Kuya Ibet. At siyempre, eto, yung mga binabanggit ko po, mga kakilala ko po yung mga kapitbahay. At hindi naman po mawawala talaga ang pagmamarites natin dito. At shoutout nga pala po sa nagpapa-shoutout at sa mga sumusuporta sa akin at yung mga nakakatulog sa vlog ko. Shoutout sa inyo. At siyempre, si Bernadette sa shoutout sa iyo, tsaka si Beron Lucas uh, na malakas na buzzer. Ayun nga po, ito. Uh, mekos-mekos lang po tayo dyan. Uy, pag nako po, lakas ng tiyan. Siyempre, ayan, nakita nyo naman po, sabi ni Sileng. Buti nagkakaintindihan kami ni Ate Sileng. Gawa ng sabi niya, nagbablog na naman daw ako. Eh, ang lakas ng pandinig nun.
Kaya ayun, sabi ko hindi, secret. At ayan, habang nakatambay po tayo dyan, nagmemekos-mekos lang po tayo dyan. Para hindi halata, kunyari nakikiramay, pero saan ka, nagmamarites, wala po tayo masagap na marites talaga. Talagang pasensya na po tayo sa mga kamarites ko at wala po tayo masagap. At yun nga po, syempre mga ka-O G ko, ingat kayo dyan. Kilala nyo na yun kung sino kaya mga ka-O G. Si Mama Mia, si Mary Grace Villapando, si Dana Huthut, at saka si Cherry Lourdes Pablate at Elvis Puwalagay. At yan si Ate Jessie, pinakakaway ko. Ayun po mga tropang O G natin. At syempre, na-cancel po yung birthday ng aking inaanak din na si Aberu. Sana matuloy. Ayan, tinanong ko si Sansani kung meron ng ano, bangos. Wala daw, hindi naman daw malakas ang ano. At syempre, ayan, pumunta nga po tayo at make up. Ayan, nakita ko po, nakita nyo naman po yung mga kamarites ko. Ayan, no, isa po ako sa marites din dito. Alam na nila po yan. Ayan, ah. Yan po yung mga kagalang-galang na mga ano dito, kamarites ko. Ayan, <laughs> nagkukwentuhan. At saka si Ate Iska, sinundan ko si Ate Iska dyan dahil chinek up ko po yung ilog. At yun nga po, may mga kalabandera po tayo. Ay, may mga naghahanap buhay po kagad dyan kahit po nagbabaha na. Pero ayan, regular lang po ulit. Saglit lang po tumaas yung ilog. Ayan, nakita nyo naman po dyan sa Sinati Pina. Yan po yung mga pangkaraniwang hanap buhay nila dyan. Opo, sa, sana po, pag ako'y talaga namang, ewan ko, pag pinalad po tayo, alam nyo na, mga kalabandera, may mga bigas-bigas kayo sa akin. Pero joke lang po yun kasi wala <laughs> naman po tayong income. At syempre, pag meron po at uh, pinalad, syempre hindi malilimutan ni J T yan. At syempre, ayan, sabi ni Pag-asa, mainit na, pero may manakanakang pag-ulan. Pagbalik ko po sa amin, sa crib ko, at tinutusan po akong ilabas yung luxury car ng ate ko. At yun nga po, kaya po binili ng ate ko yon dahil gawa ng tolda, permanent tolda, at nagagamit ko po yan pagpunta ng Julamba, Kulamba, pabibili po ng mga tinatinapay. Ayan po, syempre, ah, dito na po tayo, basic na basic po yan. Tapos, ayan, may mga nagmamarites kong mga bata. Yung anak ni Aan, si Sabel, at saka si Edrelin na mga kachismosa ko. Ayun po, syempre si Sam, si Sabog. At sa lahat po ng mga bata nagpapa-shoutout sa akin, nalilimutan ko po kayo. Siyempre, malapit po tayo sa mga bata, ganun talaga. Kasi puro tayo kalokohan. At yun nga po, dito hanggang ngayon wala pa tayong mamamarites. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na tatlong marites, si J M. At syempre, video-video lang po tayo dito. Kunyari, ayan, mga ka, ano ko, kasi kasiklista. Ito po yung ano, dahil wala po tayong panahon pagbabike, gawa po nag-uulan, syempre madulas po yung kalsada. Next time na po tayo magbabike at magpapapawis, pero kailangan na po natin magpapawis. Medyo na bumibigat na po yung pakiramdam ko, pero hindi pa po pwede. May mga manaka-naka pa pong pag-ulan at buntot si Bagyong Uwan. At yun nga po, malas na malas tayo, pasensya na po. At eto nga po pala, may nakita akong kapitbahay. Binebengbang daw, sabi ni Joema, ni Ja. At nakita ko po yung mga anak ni Wilma, lalo po yung hindi makulit, si Laili at si Mama Mama Jalen Nuno, Jalen Knows Mama Mama at saka si Ugting. At yun nga po, uh, syempre tayo, eto, dahil walang magawa at hindi pagpawisan, feeling, kala mo napakalakas, improper naman, ah, non-proper naman. Tama po ba ba? Basta sabi ko, kailangan ko magpagalit ng matulog, natutulog na mantika, este na muscle, ah, na mantika, na sebo, ayun nga po, syempre, ayan. Saglit lang naman po yan, hindi naman po ako talaga nag-workout dyan para lang mabuhay po yung aking dugo-dugo, gawa ng tayo ay uh, nilalamig. At yun nga po sa mga tropa natin na kamarites ko, pasensya na po ngayon, wala po tayong pampabuhay ng dugo, wala po tayong pang pang marites. At ayan, nag-monitor-monitor lang po tayo. Tinitingnan ko po kung lalakas pa po ba talaga. Pero syempre, buti na lang po, hindi lumakas yung hangin. Sigurado po, paglakas ng hangin, makita nyo po yung poste, alog-alog. Syempre, ayan, nakita nyo naman po. Diyan po ako bumabase sa mga puno-puno na pagka malakas po yung hangin. Diyan po ako natingin, hindi na po ako natingin sa, wen- sa weather. At yun nga po, syempre ngayon, tinawagan na po tayo ng ate ko at nilabas ko yung luxury car. At ayan po mga kamarites ko, binuksan ko po yung big sister house. At nakita nyo naman po, inaayos ko po yan. Ayan, ang unang bumungad, yung go-kart. At syempre, ayan, ginagamit ko rin naman po yan. Pinang, aano ko po yan, pinang pupunta ng kanto pag lalo po may gagawin. Wala pong plate number yan, bawal naman po sa highway yan. Kaya dito-dito lang po sa Miami niya, sa barrio. At pwede naman po walang helmet, pero napaka-cute po pag ginamit. At yun nga po, ayan, nakita nyo naman po, uh, ilalabas ko po yung luxury car ng ate ko na e-bike. At yan, puro gasgas na sa akin yan, kalalabas-pasok dyan kasi ang sikip. Sabi ko kay ate, eh, paluwagan kahit papano. Ay wag na raw, kasya naman daw yung e-bike. At yun nga po, pagkalabas po, balik ko po yung susi. At ayan, ang kamarites kong ate, sinarado ko lang po syempre. Ayan na po, lumabas na po yung ate ko. Panganay ko pong ate yan. Uh, parehas po yung magkatapat, yung tindahan sa kanto, yung sinundan kong ate na si Ate Mon at si Ate Jan po yan yan. Nakita nyo naman po, oh, magmamarites pa yan dyan, tagal umalis niyan. Ayan po yung luxury car niya. Uh, alam nyo naman po, kanto hanggang dito lang. Syumad pa, hindi, joke lang po yun. Ayan po, nag-uulan din po dyan. Pagkatapos ko pong ilabas yan, ano ni ate, syempre, pasok po tayo sa crib ko. At pagpasok po sa crib ko, at tayo ay lumabas saglit. Gawa po ng naglalakas ang ulan. Sana po wag na po lumakas ang ulan. At salamat sa Sierra Madre. Kung di dahil sa Sierra Madre, sigurado lanos ang buong Luzon. Ah, iba talaga yung may bundok na nakaharang bago dumating ang bagyo. At ayan po, syempre, hindi na po natin syempre pagtatagalin. Ayan, umulan-ulan po. At uh, nakatawa po si Adrian at asawa ni Pisan Maureen yan. Uh, umulan-ulan na po yan, manaka-naka lang po yung ulan. At alam nyo naman po, syempre, hindi naman po lahat ay safe sa lahat po ng ina, dinaanan ng bagyong Juan. Ingat-ingat po tayo. At dito po sa kabila, nabili po ako ng kape. Ayaw po ako pagbilihan. At yun nga po, hindi po tayo magkakape nga pala. At uh, joke-joke lang po yun. Eh, niloloko lang po dyan yung kumari kong tindahan dyan.
na mga harang. At yun nga po, hindi po tayo pinalad. Pasensya na po sa mga kamarites ko. At kay Ate Tess, shoutout sa iyo. Muntik ko pa malimutan. Ate Tess Cuevas pa.